Halika't samahan niyo ako sa biyahe ko sa bayan ng Lucban. Tara, biyahe tayo! Ang bayan ng superstars, halina sa Lucban, the Summer Art Capital of Quezon Province. Alam niyo po ba nung taong 1578, marked the foundation of the town of Lucban? During that year, two Spanish priests named Juan de Plasencia and Diego de Oropesa commenced the propagation of Christianity in the municipality, converting 1,600 inhabitants into Christians. Legend has it the town derived its name from Lucban or tinatawag na Pomelo Tree. Three hunters from Majayjay, Laguna, namely Marcos Tigla, Luis Gumba, and Lucas Nanyawa, came upon a plain at the northeast foot of Mount Banahaw after they lost their way following the trail of some wild animals. While resting under the tree, they saw a black bird named Uwak or Crow up in the tree top. Believing this to be a bad omen, they immediately transferred to another place and rested once more. This time, under a shade of the leafy pomelo tree or Lucban tree, the trio were attracted by a couple of salaksak or kingfishers singing at the top of the tree. Fascinated by the rhythmic chirps of the multicolored birds, the three hunters took the incident as a sign of the good fortune and decided finally to settle in the place, naming it Lucban. Ayan, titikman po natin yung minukmok dito po sa bayan ng Lucban. 50 pesos lang po ito sa may tapat po ng munisipyo. Tabi po ng Badis. Sarap, no? Tsaka may peanut butter pa siya. 50 pesos lang. Sarap. So, pwede nyo na merienda rito sa may Lucban. Pagka naghahanap kayo ng merienda, pasyal kayo dito. 50 pesos lang itong lupak o nilupak o minukmok. Sarap. Sige po, Nay.
Iniimbitahan ko po kayo dito sa aking minukmok na aking tinda na para matikman niyo po. Masarap po siya.
Ayan, magkano po ulit?
50 pesos po.
50 pesos. Meron na po kayong tatlong pirasong ganyan, no?
Oo.
Ayan.
Masarap po. Dumayo po kayo sa Lucban.
So, matatagpuan po ito sa, saan po matatagpuan?
Tapat ng munisipyo po, katabi po ng Badis.
Tapat munisipyo. Badis. Ano pong ano to? Ano pong street to?
Rizal Avenue.
Rizal Avenue. Ano oras po kayo nandito?
Umaga po, alas 8, andito na po ako.
Hanggang ano oras po kayo?
Hanggang hapon po, alas 5.
Tapos araw-araw po yon.
Araw-araw po.
Eh, paano pagka gusto umorder? Paano kayo matawagan?
Eh, bibigyan ko po yung number.
Okay. Nakakaubos po kayo ilang bilao po nito?
Pag simpleng araw po ay isang bilaot kalahati. Pag Sabado at Linggo ay dalawang bilao po.
Okay.
Ano po pinagkaiba ng lubak niyo sa ibang minukmok?
Ay, yung iba po ay peanut, yung iba po ay kalamay hati po. Panutsa po ang ginagamit ko na meron pong gata. Hindi po asukal.
Asukal maasim eh.
Nandito po tayo sa minukmok ni Nanay. Ano pangalan niyo, Nanay? Susan, kayo po tayo.
Susan.
Ano pangalan niyo, Nay?
Po.
Yun, nandito po kami at lagi po sila nagtitinda rito ng minukmok. At natikman po natin ang sarap. Alam niyo po ba na napakaraming pwedeng atraksyon na pasyalan dito? Katulad na lamang ng Kamay ni Jesus na pwede kang manalangin, pwede kang pumasyal at umakyat sa taas ng bundok. Andyan din po yung Batis Aramin Resort and Hotel, Bukid Amara, Samkara Restaurant and Garden Resort, Villa Zenaida Farm and Resort, Anthurium Resort, Spear of Nature, Malino Spring Nature Park, Paseo Rizal Hotel, Paradiso di Oblepias, Casa Villaseñor Hotel. At hindi lang yan, meron din po sila mga festivals katulad ng Peyos Festivals, Busan Festivals, and of course yung Feast and Tradition sa Lucban Town Fiesta, Higante Saya, at Mahal na Senyor. At meron din po rito mga historical sites katulad na lamang ng San Luis Obispo de Tolosa Parish Church, Kiosco Apolinario de la Cruz Memorial Site, Don Atanasio Sanchez Ancestral House, Labanan sa Barrio, PS Lucban, Escuela Pia, Puente del Capricho, Directions. And syempre, maraming mga pagkain dito katulad ng Pansit Lucban, Longganisa, Hardinera, at iba pang mga delicacies. Halika, kain tayo! Kaya meron po rito pansit sa may malapit sa simbahan po. Malapit sa simbahan ito po.
Kakainin na po ba? Pansit. Harap din.
10 pesos, solid. Magkano tong ganito? Magkano isang piraso niyan?
7 po.
7 pesos. Tapos nilalagyan ng
Cheese po tsaka chocolate.
may kasama ng keso at saka chocolate.
Chocolate. Cheese po ba?
Titikman po natin. Ang tawag dito ay
Japanese.
Japanese cake. Ayan guys, tikman natin yung Japanese cake. No? Ayos, ayos. Tama-tama to sa partner na sarap.
Ampun ba?
Tumutulong sa mga nasalanta ng bagyo, itong mga nagdaang kalamidad. Ang